Okay guys, so since napapanood nga tayo ng tropa natin, meron siyang Wave one hundred na kargado at dinala nga sa atin at magpapatulong araw siyang magtono, no. So dahil nagpatono ka, content ka sa akin, ano. <laughs> O, ganun tayo ngayon eh, gawa tapos content. Siyempre bago yun, shoutout muna sa Boundary Boys yan, yung mga sumusuporta sa akin dito, sa mga taga sa amin. Kay Sir Andre Reyes na taga Rizal, kay Sir Carl na taga Dumaguete. So sobrang shoutout dito, no, kay Sir Carl dahil grabe effort niya sa comment sa atin, ano. Doon ay naliwanagan tayo regards sa duration and lift ng cams. Yan, siyempre kay Sir Alex na Bartolome from Laguna at kay Sir Cyril Brian Caminero, no, mula sa Davao. So may YouTube channel din to. Siya yung ano, mahilig sa trail. No, trail, pan trail bike yung sa kanya. Anyway, balik tayo dito sa motor. Ang set pala nito ay M T K na fifty-four millimeter daw, ano. So tapos twenty-eight millimeter yung carb na gamit niya. At naka-port and naka-port daw yung head nito, no, pero hindi pa natin na testing yung, oh, nakita actually yung kanyang ano, kanyang head kasi nga mainit nung dinala dito. Pero ang sabi niya, malaki naman daw yung butas, hindi naman daw babangga yung airflow doon sa head. Kumbaga dire-diretso raw mula sa carb, dire-diretso, no? Walang babanggaan na ano, dahil nga pinort, ay nasabi ng ating tropa. At yun na nga, na check muna natin spark plug niya. Ayan. Check natin to, no? Tingnan natin. Oh, ha? So, itim na itim. Ibig sabihin nito ay sobrang gas yung kanyang motor. So, once kasi na overgas, yun, baka magpalit tayo, no, ng jettings. So, ang gagawin ko dito, since wala naman palang jettings na dala yung tropa natin na to, eh, papa-orderin na natin siya ng jettings. Pero sa ngayon, susubukan muna natin paandarin yung motor niya ng uh, yung hindi ba mawawala yung minor kasi natatakot daw siya dahil papatay-patay daw, ano. Tapos pagka pinul throttle niya nga, ang nangyayari, namamatay dahil nalulunod daw sa gasolina, no. Biglang nalulunod daw sa gasolina pagka pinul throttle. O, etong tropa kasi na, yung tropa natin na to ay nagdi-D I Y din.
Kaso nga lang, uh, ang ginawa niya, so nagpa-set siya ng makina. Eh, hindi ko alam, parang ang, sa, ang kwento niya ata, ay wala pa siyang carb no, nung, nung nagpa-set siya ng makina. Kumbaga stock carb pa lang. So stock valve lang, tapos nakakams din to. So, ang gagawin natin muna ngayon ay maglilipat tayo no ng kanyang needle. Yan, ilalagay natin yan sa pangalawa or pangalawa sa taas para kahit papano eh mabawasan ng konti pumapasok na gas. At siyempre pagkatapos niyan, iikot na natin ano, iikot na lang natin yung kanyang air mixture. And then after nito ay susubukan niya na nga paandarin yan.
Testing tayo. Ayun no. Pagka binigla mo yung throttle, meron no. Pero mas okay. Ayun. Medyo umokay-okay na pero kulang pa rin kasi hindi, wala kaming eh, ano, jettings. Order pa kami sa Shopee ng jettings. Menor okay na, na mas nag-stable na.